Hello guys! For today's video tayo po ay magbabandel ngayon ng basahang bilog kasi kailangan na nating mag-deliver. Kahit partial-partial muna ang deliver kasi wala nang paninda ang ating customer. Ayan. Kailangan nating magbandel na. Kaya samahan niyo ako guys. Magbabandel tayo ng basahang bilog. Ayan.
Hello guys! Tara na magbundle ng basahang bilog. Ayan, kailangan kong mabundle na ito para makadeliver na sa ating suki. Nakatapos na kayari din ng ganito karami after nung pagkakasakit. Ayan. Kaya tayo ay busy nitong mga nakaraang araw. Tayo ay nagko-concentrate sa paggagawa para makadeliver na. Kasi wala nang paninda ang ating suki. Kailangan na natin itong i-deliver. Kaya pandalas na sa pagbibilang at sa pagbabandel ang inday. Ito kasi binibilang-bilang pa ang isang bundle ay 36 pieces. Kaya kailangan ay tama ang bilang. Kasi baka tayo masira sa ating suki. Ayan. Kailangan ay tamang bilang. Kailangan ay concentrate sa pagbibilang para hindi magkulang. At pag nagsobra naman ay lugi tayo kasi mahirap magawa ng basahang bilog. Kaya kailangan ay dapat ay tama lang ang bilang. Ayan guys. Mamaya after kong magbundle, magdi-deliver na ako. Kasi sabi nung suki ko kahit na hindi pa kumpleto ay mag-deliver ako para may paninda na siya. Kaya makaka-deliver ako ng 10 bundle muna ang i-deliver ko para may paninda na siya. Tinitinda rin kasi niya yan sa kanyang tindahan, sa kanyang variety store. Ang karamihang nabili diyan sa kanya ay mga driver at saka mga eskwela, dinadala sa eskwelahan. Yung mga pinagdadala ng mga teacher, panlinis sa eskwelahan.
Kailangan sipag-sipagan lang natin para tayo ay magkapera, magka-extra income. Sa dami ng ating bayarin sa buwan-buwan, kailangan nating umisip ng paraan kung papaano tayo magkakaroon ng extra income. Nagpapasalamat nga ako at umorder ang aking suki. At kahit paano ay nagkaroon ako ng extra income kahit pambayad man lang sa kuryente. Ayan, laki kasi ng kuryente namin. Kailangan ay sipag at tiyaga. Kahit masakit na ang likod, nangangalay na. Siyempre, mangalay din sa maghapon kang nagtatrabaho. Kailangan laban lang para kumita. Ayan, magpapasalamat nga pala ako sa mga laging nandyan at sumusuporta sa akin. Sa ating mentor na si Sir June Rocaberte. Ang kanyang ibang channel ay June R Mix Vlog, The Entertainment Hub, DCR Channel, June R TV, Rocaberte's Family Vlog. At nagpapasalamat din ako sa Team Loco Toys na nandiyan nakasuporta sa atin. Pinangungunahan ni Sir GPC Backyard, ni Ma'am Gabs Mix Vlog, Ma'am Lilet Life and Travel, Sir Saijen Hunter, Ma'am Ceros HK, Sisi Kabitenya Vlog, at Sisi Arlene Channel. Ayan, at ang ating mga kaibigan na laging nandyan, nagpe-play ng video, nagbababad sa ating live, at laging nandyan sa ating premiere, Sir Dennis Vlogs. Ayan, ang kanyang mga channels ay ating pong suportahan. Andyan ang Glenny, ang Kuya Dennis, Kuya Pets, Nature's TV 28, ang Plantitos TV.
Ganda ng kulay.
Ayan, ang kanyang mga channels. Dennis Vlogs 28. Ayan ang kanyang mga channels. Hindi ko na alam ang kung ano pa yung iba niya channel. Marami daw siyang channel. Pero yan muna ang kanyang wina-workout sa ngayon. Ayan, nagpapasalamat din ako sa ating mga supporters from Solid Team. Ma'am Bing The Other Side, Ma'am Lynn SG Life, Ma'am Chimix, HK Mix Adventure, Redmond 2.0 Mix. Kay Ma'am Alicia Bataray, ayan, maraming salamat sa inyo sa mga Team Solid na laging pumupunta. Kay Sir Agritech Mix Channel, ayan. Sana tama yung pagsasabi ko ng mga channel ninyo. Ayan, ang kay Ma'am Bing na ibang channel ay Bing the Other Side, Nalsi Gaming, Senyorita Inday Vlogs. Ayan, inyo pong suportahan yan. Ayan, ang kay Ma'am Lynn SG Life naman ay ang isa ay kay Marilyn Ko. Yan, ating pong suportahan ang kanilang mga channels. Nagpapasalamat din ako kay Sisi Josela in Hong Kong. Yan, kahit busy siya ay nagpupunta rin siya sa ating mga premiere pag hindi siya busy. Ayan, nagpapasalamat din ako kay Sir Eric Kids Story, kay Sir Onyx Gaming and Adventure. Wala akong listahan pero sa ulong sa ulo ko yung mga yan. Ang isang galing sa Solid Team ay si Ma'am Ina Mix Vlog. Ayan, maraming salamat, Ma'am Ina Mix Vlog. Maraming salamat din sa team ni Ma'am Gemma Mix Vlog. Kasamahan ni Ma'am Gemma si Ma'am Winnie De Leon. Ayan. Si Ma'am El De Los Santos Mix Vlog. Si Sir ASC Variety Store, <laughs> Variety Mix Channel. Tama ba yung pagkasabi ko? Kay Sir Nelson Mix Vlog. Ayan yung mga si Ma'am Jeanette. Nagpapasalamat ako sa inyong suporta. Lalong higit kay Ma'am Gemma at kay Sir ASC na nagpe-play ng aking video. Maraming salamat sa inyong tulong sa aking WH. At ayan, hindi ko nabanggit na galing sa Solid Team si Manager Just Elise. Ayan. Si Manager Just Elise ay nagpe-play din ng ating playlist. Ayan, maraming salamat, Manager, sa pagtulong sa aking WH. Ang kanyang ibang channel ay Elodge Gaming. Ayan, ang kanyang asawa, maraming salamat din kay Sir OJBPH at ang isang channel niya ay Yami Carazo Gaming. Maraming salamat sa inyong mag-asawa.
Ayan. At yung iba nating mga hindi pa nababanggit na mga viewers ay maraming salamat na lang. At bawi ako sa mga hindi ko nabanggit. Ay saka si Ma'am Chanel pala. Si Ma'am Chanel na laging nandyan at nagre-replay din pagka hindi siya umabot. Ma'am Chanel Mix Vlog and Cherry Monares ang kanyang isang channel. Maraming salamat din kay Sir Robert Sapungan, kay Sir Chicken Explorer. Ayan. Thank you so much, Sir Chicken, for supporting me on my WH. Ayan. Mahirap, mahirap mag-English. Hindi tayo marunong mag-English. Ayan, kay Ma'am Tres Maria's Farm. Thank you so much. At kay Sisi Yana Tube. At kay Sisi Ganda Solo Rakitera, and ang isang channel niya ay Solo Filipina. Ayan, thank you so much. Kay Mr. Lee Art, thank you so much, Mr. Lee Art. Kay Ma'am Reyna's Vlog TV, kay Ma'am Pretty Daily Vlog, maraming salamat sa inyo. Ayan, kay Ma'am Pinay in Aussie, paminsan-minsan ay nakakasilip siya sa ating premiere. Ayan. Thank you so much sa walang sawa ninyong support. At kahit na mga simpleng video lang ang ating mga naiilathala ay inyong nasusuportahan. At kay Ma'am Cathy De Los Trico Life Vlog, maraming salamat din. Yan, ipagpapatuloy na natin ang ating pagbabandel para makadeliver na tayo. Siguro naman wala na akong nakalimutang pasalamatan sa mga pumupunta sa aking mga premiere at live. Thank you so much talaga sa inyo. At ang aking dalawang CC Arlene Channel at saka Kabitenya Vlog na pag wala akong internet ay nandyan sila at nagre-replay ng aking playlist. Thank you so much. Napakalaking tulong sa akin. Si Sir Dennis at si Manager. Ayan, nagre-replay sila, nagpe-play ng aking mga playlist. Thank you so much sa inyo. Si Ganda Solo Raketera at Solo Pilipina, nagpe-play din siya ng aking playlist. Thank you so much sa inyong support. Ayan.
Wala na akong ibang masasabi kundi thank you, thank you, thank you so much. God bless you all. Bye-bye for now. Don't forget to like and share my video. Thank you so much. Bye-bye.